Siguradong pamilyar na kayo sa bouncy castle sa mga mall, pero madalas pambata lang. Kaya naman naisip ng isang mag-asawa na bumuo ng ganitong negosyo na pwede kahit yung kids at heart. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Evan Tarinque.
Nakakainggit ang mga nagtatatalon sa mga bouncy castle sa mga mall. Yun nga lang, may age limit. Kaya ang isang pamilya, naisipan bumuo nito. Hindi lang para sa mga bata, kundi para sa matatanda. Siguradong mabubuhay ang pagka-kids at heart mo sa mga bouncy castles na may iba't ibang disenyo. May iba-ibang tema, may mala jungle sa dami ng animals, pwede rin ang mala Little Mermaid dahil sa Under the Sea theme. Ang mga yan, madalas lang daw noon makita ni Jonabeth sa mga mall. Ang siste, syempre for kids only.
Dumaan ako sa S M, nakita ko yung inflatable ng Chucky. As in, sobrang laki niya. Kaso, nakalagay doon, seven to twelve years old only.
Noong pandemic, naisipan nila mag-arkila ng isang bouncy castle para sa kanilang two years old na anak. Kahit daw mabigat sa bulsa, hindi naman daw matutumbasan ang saya na ibinigay nito.
Nakita naman yung reaction ng daughter namin. Tapos, yung binanggit niya na, thank you, mommy, daddy. Sobrang kinurot yung puso namin.
At dahil close to her heart ang bouncy castles, heto na nga ang naisip niyang inegosyo. Pero hindi raw ito naging madali. Isa raw sa mga naging hamon ang pagkakaroon niya ng A D H D. Tumagal daw kasi ang mga pasikot-sikot na proseso dahil rito. Buti na lang daw talaga at palaging nakagabay at nakaalalay ang kanyang asawang si Arv. Kaya ang pangarap noon, reality na ngayon.
Sobrang dami kong iniisip, hindi ko siya masimulan. I have this support who understands na, ah, kakaiba ako mag-isip minsan.
Dahil sa pagtutulungan nila mag-asawa, lumago ang kanilang business. Naglalaro ang renta sa kanilang bouncy castle sa tatlong libo hanggang labing limang libong piso. Patok na patok dahil hindi lang ito pambata, kundi pwede rin sa kids at heart. Mga paps, ika nga ng Irish novelist na si George Bernard Shaw, we don't stop playing because we grow old. We grow old because we stop playing. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.